What's up guys? Napasyal ko lang ang aking mga aso kasi tahol ng tahol. Ayan. Lumabas na sila. Masaya, masaya, masaya. Oh, yun, oh, yun. Ah, ayan na. Naghanap na sila ng pwesto kung saan sila iihi. O magtatae. Oh, yun, yun. Yun yung isa, oh, nagtatae na. Oh, yung isa, di mapakali. Oh, yun. Hmm, di talaga mapakali itong isa. Oh, yun sila. Oh, hanap na ng pwesto para iihi. Hmm. Iihi na sila. Umihi na yung isa. Tapos na kasi magtatae. Yung isa naghanap pa ng pwesto. Oh. Oh, yun, tumatae na. Oh, ganyan lang sila kadali. Pag nakalabas na sila. Oh, busy. Oh, yung isa, uy, may chicks. May chicks na nakita sila. Uy, sayang. Nagtatae pa yung isa. May chicks sana. Oh, nagmamadali sila oh, kasi may chicks. Nagmamadali sila, oh. Kasi may chicks eh. Nagmamadali. Ganyan talaga ang mga lalaki pag may chicks. Ang mga ano nito, guys, si Bimbim. Ito yung pinakamaingay tuwing gabi. Hindi ako makatulog. Ito naman si Bambam, guys. Mahinhin yan. Lumapit na naman yung chicks na aso, guys. Oh, yun. Oh, tumakbo naman. Oh, yun guys, napapansin na naman yung chicks na aso, guys. Yun, yun. Yun, sobrang saya niya. Oh, sila naman, masaya naman. Oh, yun. Okay guys, ito lang muna yung masishare ko sa inyo. Salamat po sa panonood. And once again, I'm JuniorCloud Vlog. Thank you so much.